Ah, sige, bye, bye. Bayaan ka na ako, pare.
Gusto nyo ng fresh water? Why? Gusto nyo ng fresh water? Dito na matatagpuan sa amin likod ng bahay. Malinis na, malawak pa, at swimming pool pa. Ay, mali pala. Hindi pala yan. Paabot nga yun, paabot nga.
Hmm.
<laughs> Paabot nga. Ito palang diditik ko.
Uy! Oh, hindi, minsan ka. Kali mo man ito.
Kung pugon ang hanap nyo, ito na sa amin, kami Nardo Heruela. Matatagpuan doon sa Gadgaron. Lapit sa Medicare Gadgaron Progress. Yee! Matibay na.
Basahin mo nga, kumatibay.
Kahit walang apoy, umiinit pa.
Umiinit yan.
Pugon ang hanap nyo, Heruela family. Oh! Oh!
Hindi na na ako yan. Doon ka na pare.
Lumulubog na ako! <laughs> Lumulubog na ako! Wait!